Tara guys. Samahan niyo ako ngayon. Pakita ko sa inyo yung libingan nung family father side ko. Pero kailangan muna linisin natin. Hirap lang tayo dito saglit. Linisin natin. Anong timba na kaya gamitin natin?
ママ持ってきた。
So, irite?
こっちパパ待って。
Yan. Yan yung libingan nung pamilya namin. Siguro tatanong kayo kung bakit kami nandito. Well, ngayong araw kasi, ang undas dito sa Japan. Undas, no? Pero tignan nyo naman. Walang katao-tao. Pero, siguro, nagpunta na yung iba kasi may mga bulaklak na halos. So, tara, linisin muna natin to. So, yan guys. Tapos na yung paglilinis, pati yung paglalagay ng bulaklak. So, yan. Ito yung pagdiriwang ng undas dito. Kung sa Pilipinas, kandila dito. Yan. Yan. Tapos puntahan naman din pala. Yan. So, ayun guys. Ngayon nakita nyo na kung paano sineselebrate ang undas dito. Ayan. May insenso. Binigyan namin ng tubig. Siguro tatanong kayo kung ba't ito lang. Well, sa buong pamilya namin, lahat, lahat dyan dito na nakalibing. Makikita nyo yan sa likod. May pangalan doon. So, yun.
May tao doon. Tara na. Ayun. Ganun lang kasimple ang pag-celebrate ang Undas dito. Siguro lahat-lahat na pinunta namin dito, wala pa siguro 30 minuto, eh tapos na. <clears throat> Kahit sila, pauwi na rin. Napakasimple lang ba? Ayun. Siguro, nasanay lang siguro sa Pilipinas na yung mga tao, mula umaga hanggang umaga ulit, kinabukasan. Dito, saglit lang. Paano? Bye-bye!